So yo, what's up mga brad, lima po katao ang nagiging customer namin kahapon, February sixteen, two thousand twenty-five. Apat nito ay balik order na po to sila dito sa amin. Bali sa kanilang lima, ito lang po si Mister Jipoy Canilio Candia. Yan lang po ang unang beses na nakakuha po dito sa amin kahapon. Dito sa video ito ay ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang mga speaker box na nakuha nila dito sa amin at taga saan po sila. At baka pumasok po sa isip ng iba na hindi po totoo na nagbalik order na po to yung binanggit ko dito. Eh kung ikaw babanggitin ko dito tas hindi po kayo nag-order, natural mag-react po kayo na hindi naman ako nag-order, bakit binanggit po ako or bakit isinali po ako sa kaniyang video. So shout out po kay Mister Jipoy Canilio Candia ng Lanao del Sur or Lanao del Norte po ba yung lugar ninyo, sir? Siya po ang una palang beses na naka-order dito sa amin. M C B D fifteen, dalawang box. So maraming salamat sir sa inyong pagpunta po dito sa Cebu. At ito namang pangalawa naming customer kahapon, yan po ay taga Dumaguete, Mister Florendo Guangco. Bale pangalawang order na po to siya dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin ay apat na D twelve mid-high bullet. So ngayon nagdagdag na naman siya ng apat din na Miniscope eighteen. At ito namang pangatlo naming customer kahapon, February sixteen, two thousand twenty-five, ito si Mister Mark Simapranca. Bali, pangatlo na po ito niyang order dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin, M C B D twelve dalawang box. At pangalawa po niyang order dito sa amin, dalawang D T na mid-high full range. At ito, pangatlo niyang order, dalawang M C B D fifteen walang pintura. At ito namang pang-apat naming customer kahapon mga brad, Mister Wi-Fi Kulinang Mandaue. Pang-apat na po ito niyang order dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin ay dalawang D twelve mid-high bullet. At pangalawa po niyang order ay isang D I Y ampli cabinet. Tas pangatlo po niyang order itong D fifteen miniscope. At ngayon, pang-apat po niyang order M C B D eighteen dalawang box. So shout out po sa iyo Mister Wi-Fi Kulinang Mandaue. Maraming salamat po sa inyong pagbalik order po dito sa amin. At maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito sa amin. At ito namang panglima naming customer kahapon mga brad, walang iba kundi si Mister Sito Pipito ng Liloan, Cebu. Ito si Mister Sito Pipito mga brad, bali pangatlo na po to siyang order dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin mga brad ay apat na M C B D eighteen at pangalawa apat pa rin na M C B D eighteen. So bali walo na po kabox ang kaniyang D eighteen galing sa amin. At ngayon pangatlo, apat na D twelve mid-high bullet. Nung una at pangalawa niyang pag-order dito sa amin mga brad ay hindi po ako ang nag-deliver. So kahapon lang po kami nagka-meet up, pangatlo niyang order. So ito po ang time na nag-meet up po kami. At nung time na nag-meet up po kami kahapon mga brad ay binigyan po niya ako ng sombrero.
So ayan, napakaganda po ang sombrero na binigay mo, Mister Sito Pipito ng Liloan. So maraming salamat nito, sir, sa binigay mo na sombrero.
M C V Cebu Box Maker. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.